Isa na namang tip para sa inyo mga boss, kapag ka nagpaparepair kayo ng electric fan dahil yung electric fan nyo ay sobrang bagal, umikot at napakahigpit ikutin itong LC niya. At pag sinabi sa inyo na papalitan ng bushing ng pinagre-repair ninyo, huwag kayong papayag na isang bushing lang ang papalitan. Sabihin ninyo na dapat dalawang bushing kasi dalawa lang naman ang ano nito, ang bushing nito. Pag isa lang kasi, yung kabila maaaring sira na rin. So hindi na rin tatagal, kaya palitan ninyo para tumagal. Pangalawa, huwag rin kayong papayag na bushing lang ang papalitan. Dapat palitan din ninyo ng shafting niya. Ito, yung shaft niya, pinaka-ehe niya. Kasi sigurado may gasgas na rin yung ehe niya. Kapag ka nasira ang bushing, automatic nagkakaroon ng gasgas ang shafting. Kaya kung papalitan lang nyo ay bushing, magagasgas lang din, masisira lang din yung ipinalit na bushing. Ano. Kaya palitan din dapat itong shafting, itong ganito. No, kaya huwag kayong papayag. Mura lang naman to. 50 lang to. Dito sa amin, hindi ko alam sa ibang lugar, maaaring mataas ng konti, mas mababa. Ang bushing naman, 10 isa, maaaring mas mataas, mas mababa, depende sa lugar ninyo. Kaya yung tip ko, pag nagpalit kayo ng bushing, dalawa ang papalitan nyo, automatic papalitan din ang shafting para tumagal siya. Umabot siya ng taon bago masira ulit. Kasi kung di nyo gagawin yan, isang linggo, dalawang linggo lang, sira ulit ang electric fan ninyo. Sana nakatulong yung aking tip sa inyo.